Hey, good morning mga idol. Pakita ko sa iyo dito sa amin, ano, sa puno ng tambis namin. Marami talagang mga bird dito, mga ibon po. So isa yung nakita natin ibon na kumakain ng bunga. Oh. Oh. Yan, oh. So ang tanong, anong klaseng ibon to? Na? Kita nyo guys, oh. Napakapanood yan. Oh. Maraming bird dito. So ating makikita na maraming bunga, no? Yan, lapitan na natin. Baka malay po, lumipad yun. Oh. Yan. So dito naman tayo sa bandang anggula. Tago-tago tayo dito mga guys. Tingnan natin yung yan, nakatalikod, oh, oh. Ha? I-zoom natin ng kunti, ha. Yan. Hindi makita. Yan. Hindi makita. Dito tayo. Yan. Kita nyo guys, oh. Yan, malaking langgam yan, malaking ibon yan. Dito, dito. Atras pa tayo ng konti. Yan. Yan. Isom natin yan. Laki yan. Oh. Tama. Saan ba yun? Yan. Yan na, oh. Oh. Laki talaga, oh. Oh, sa mga nakikita nito, pa-comment na lang kung anong ibon na nakita nyo, ha. Yan, oh. Oo, oh. Yan na guys, yan. Tingnan nyo. Ayan. Kumain talaga ng bunga ng tambis yung ano, yung ibon. Dito. Ayan. Tingnan natin, tingnan natin kung makita ba dito. Diyan, oh. Oh. Kasi maraming bunga ang tambis ang punong ito, no? Maraming bunga talaga at maraming mga ibon na dumapo dito para makikain lang ng bunga ng tambis.
So good morning everyone. At maraming salamat po sa mga kapanood sa video ito. Maraming maraming salamat po. Dito mga ibon.
Chard Mechanic Freelancer.